Alright, so tara, let's go. Time check, 7:50. Alright. 7:50 ng umaga. <clears throat> Bale ano to, 3.7 miles. Alright, let's go. Ah, okay. Alright, so 7:50 ng umaga. Meron pang natira ulit. Okay, so good luck sa mga ano, tag dito, sa mga warriors nyo. Yan oh. 3.7 miles. So, I mean, almost 4 miles kasi doon dapat tayo pero sarado pala yung gate. Sarado yung gate doon kaya mabante tayo ng onte dito sa ano, sa may speedway. Yan. So sa speedway isa na yan, tag dito, dito nagkakarera yung mga ano, tag dito, mga racing car. Alright, so bulubugin ko muna itong mga natira dito. So tara, let's go. 7:50 ng umaga. Grabe yung mga ibon, hindi na halos umiikot. Kumbaga parang dito yata sila na wrong way nung ano eh, nung first time nila eh. Isang ganun lang oh. Bang! <laughs> Ang galing. So tara, let's go at ano, tawag dito, tingnan natin kung si Dragons na naman yung mauuna. Alright, so all good. Grabe, kaganda ng mga drop ng ibon natin. Yan oh. Pasas. Yan. So isa pang ano, isa pang all day dito. Ay, all day, all night. Tapos linis tayo ng mga crate natin. Alright, so tara, let's go. At pagka maganda yung uwian ng mga ibon natin ngayon, abante tayo ng ano, ng miles ulit. Alright, so tara, let's go. Bukas naman, bukas. Okay, so dito na tayo mga tol. Yan. Tingnan natin kung nandito na yung mga ibon. Nandito na nga yung mga ibon. Ang problema na lang natin kung pumasok na ba. Grabe, pwede na tayong umabante ng bahagya. Ay, oh shit, nandito na halos. Ewan ko lang ha, hindi ko kasi naabutan eh. So maganda yung ano, maganda yung toss natin dahil naunahan na tayo ng mga ibon, di ko na sila nakitang umikot. Yung tubig natin, hindi ko pa na ready. Sorry, sorry. Yan. So tingnan natin, <laughs> grabe nandito. So bitin ako doon. Lumipad sila ng ano, nasa, dumating tayo ng 8:12. So wala pang ano, tagli po. <laughs> Wala, ewan ko kung kanina pa sila nandito kasi 8:12, nandito na tayo ng 8:12, kakapart ko na ng 8:12. So di ko sigurado kung 8:12 din sila dumating. So siguro mas mababa pa doon. Let's say mga 10 minutes lang siguro silang lumipad. So medyo bitin para sa akin na <laughs> tag dito. Masyado na nilang kabisado yung area. Masyado nang ano, malapit. Grabe. Nandito na yung mga ibon, oh. Hindi pa ako pumapasok. So papapalit lang muna tayo ng tsinelas natin. Then check natin sila. Tsaka maglagay muna tayong tubig. So yun na nga, bali 8:04 sila dumating dito. Grabe, napaka ano lang. Tag dito, napakabilis. Sobrang lapit. Amin na, sobrang lapit. Sanay na sila. Grabe, ito yung mga ibon. Spider-Man pa yung dalawa. Bahala kayo dyan. Nasa ano kaagad? Nasa 130 something kaagad. So, may mga ano pa. Ayun oh. <laughs> Yung mga lumilipad at nabibitin pa. Yan. Ayun oh. Ayun. <laughs> Grabe baka to. Masyadong ano, masyadong brutal dahil hindi man lang sila ano, anong brutal pala. Masyadong ano, nalapitan na sa atin. So, abante na tayo ng ano, next toss natin na abante na tayo talaga. So, subukan natin sila sa, kasi nasa ano tayo eh, nasa 3.7, o sabihin na natin 4 miles yun kasi umabante tayo ng onti pa eh, mga 4 miles. So, subukan natin umabante pa ulit. And then, ano eh, masyado nang ano, nalapitan ng mga ibon natin. Lumipad, nagpakawala tayo ng 7:50. Tapos ang first clock natin is 8:04. So nasa almost 15 minutes, 14 minutes lang silang lumipad. So ayun na, yung mga nagdadatingan pa, ayun oh. Ayun kay Jonas, nalipad pa kay Jonas, yung grizzle ni Jonas. Alright, so nabitin tong mga ibon natin. Painumin ko lang sila ng tubig tapos magpapaloplay tayo kasi sobrang ano yun, tag dito. Kailangan nila ng exercise para mas lalo pa silang tumatag. Alright, so ayun oh. Kaya painom lang tayo. Ito mga tinan mo, hindi nga sila napagod. Tingnan mo, tambay cute. Pero magpapainom tayo ng tubig. Ayan. And then good luck mga kaburo ko to. Let's go. Ready ko muna. So today, Sunday, magano tayo, magbibigay lang tayo ng plain water sa mga to. Dahil di tayo masyado nagbibigay ng mga kung ano-ano rito sa mga ibon natin. Ang ginagawa kasi natin sa mga ibon natin is organic system lang para hindi sila, yung atay nila pinaka-importante sa lahat. Ang pinakamahalaga sa pag-iibon, more exercise sa mga ibon. Yan mga tol. Huwag kayong maniwala sa mga vitamins. Paano magpataas ng ibon, ng lipad? Huwag kayong maniniwala sa mga kung ano-anong dapat ilagay. Tingnan nyo, oo, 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 oo. <laughs> Lupit mo boy. <laughs> Oh, Noy Pilop. <laughs> Noy Pilop kasi ano, tag dito, kulay green. Alright. So, yun na nga. Walang gamot na nagpapataas ng lipad ng mga ibon. Yan ang tatandaan nyo. Oh, alright. Walang gamot. Okay, so ang pinaka Basic na gawin. Exercise, tamang pahinga, tamang pagpapalipad sa mga ibon. Hindi siya minuminuto. Kailangan na let's say na once a day, same time. Yan, maganda yon. Na pagkalipad nila ng ano, same time lang dapat ang pagpapalipad. Depende sa kung anong oras available kayo magpalipad ng ibon. Walang pinipili ang ibon. Kumbaga, let's say na ano, tag dito, sinasabi nila, kailangan umaga lang. Hindi. Merong alas 2 nga nagpapalipad ng tanghali, everyday yun. Tapos, pagbaba nun, hingal yun kasi sobrang init. Pero ang pinakamaganda ron, nasasana yung mga ibon. Alright. Kasi kapag ka, ano na, race time na, walang pinipili ang oras yan. Kumbaga, all day yan sila sa labas ng ano, nalipad. Pero bago ang lahat, tara, let's go at mag-ano na tayo. Tawag dito, magbigay na tayo ng kanilang mga tubig. Tapos magpapaloplay tayo. Alright, so tara, let's go. Good luck sa mga ibon. Okay, so ito na yung mga ibon. Yan, napainom na natin sila. So isang ano pa, ito si Netoy, oh. <laughs> Netoy! <laughs> Kulit ni Netoy, eh. Yan. So, masyado kasing ano, masyadong mabilis yung ano, yung 15 minutes. Kumbaga, okay na siguro sa ibon yon. Pero para sa akin, gusto ko pa kasi sila ma-exercise. Yan, ang ganda ng tupi na ito. Alright. Yun, oh. Shoutout kayo, no. Tawag dito kay utol ano natin. Teka lang, <laughs> alalahanin ko lang ang pangalan niya. Yun, basta yun na yun. <laughs> Yan ang mga ibon natin. Okay naman, wala naman tayong kalaban ngayon. Kaya napagdesisyonan ko na isang ikot pa. Yan. Ay pa yung mga kakarating lang, oh. Galing sa toss natin. Yan, oh. Kakaikot lang nila rito. Ayun, oh. Yun, oh. Kaya yung iba rito kanina pa rito nasa bubong lang. Tapos yung ibang umiikot, ayaw pang bumaba. So ginawa ko, nagpainom tayo para naman na ganda ng tupi na ito. Woo! Oh my goodness. Who are you? Blue bar. Kakarating-rating lang. Kasi basta tumunog, kakarating-rating lang. Yan. Si Bruno, ang ingay talaga, oh. Itong fancy video natin. Grabe, tibay na ito, men. Akala ko dati hindi lumilipad yung mga pansing ganyan. Lumilipad pala. Alright, kaya na yun, kay utol natin na taga Virginia. Teka lang, pinipilit ko nga alalahanin yung love name niya. Bali, pinsan ni, ano, ni Chef Aldrin. Yan. Pinsan siya ni Chef Aldrin. Iniisip ko lang muna yung ano, tag dito. Tag dito, yung love name lang. Medyo nakalimutan ko, sorry tol. Yan, kausap ko rin siya minsan sa phone. Yan.
Ingay ng aso natin. Alright. Ayun oh. Babalik na lang ako. Tara, let's go. Alright. So yun, naalala ko na. I mean, hindi ko naalala na <laughs> tag dito. Tinignan ko na sa ano natin. Ang dami, no? Tinignan ko na sa yung fancy video natin. Woo, malupit. Tinignan ko na sa wing kampanya natin. Yun. Shoutout kay Thunder Rise and Slope. You know. Sa kanya yon. Bali, yung kwento ng ibon na yon, napunta doon sa ano, malapit lang dito mga nasa almost 3 miles. Yan, yung first toss natin, napunta siya, naligaw siya papunta doon sa 3 miles, tinawagan siya ng ano, tag dito, nakahuli, pumasok daw sa garahe. So, akala ko naman, ano, tag dito, nahuli. Yung pala, pumasok sa garahe, tapos, tawag dito, pumasok sa garahe, then sabi, kunin ko daw. So, siyempre ako naman, kinuha ko. And then, pagpunta ko doon, akala ko nasa kulungan, pagpasok ko sa garahe, lumabas. And then sabi ko, sana makabalik pa. So, bumalik nga siya nung kinabukasan siya bumalik. Alright, so yun na nga mga kaburukoto, tara, let's go at sawayin ko na yung mga alaga natin. You know, yan ang sinasabi ko, di ba? Nasa ano na sila, tag dito, almost 1 hour na silang lumilipad, di ba? Nabitin yung mga yan eh. So siguro ano, tag dito, ang nangyari is pagdating, syempre, ganun talaga kapag tinotos mo, baba ka agad, pasok. Ayan. Pero gusto ko kasi silang ano eh, habang malapit pa lang tayo, mabatak sila sa liparan. Ayan, mas mabatak ng mabatak ng mabatak sa liparan para kapag ka malayo na tayo, ready na yung mga katawan nila. Yan. Kasi naka ano naman sila eh, naka-only food trip naman sila eh. Alright, so tara, let's go at babalik na lang ulit ako mamaya kapag ka papasok na itong mga to. O ito, woo. Alright, let's go. Yan na nga ang sinasabi ko. <laughs> Yan, tumaas pa sila. Napaganda pa yung pag second pakawala natin sa kanila, pa-low fly natin. Yan. So, naisipan pa nilang umano, lumayo. Yan. Ayun oh. So, it's a good sign talaga na okay na sila dito sa area natin. So, abante tayo sa next ano natin, next toss natin. Yan. So, siguro mga ano, dagdag pa tayo ng ilang miles. Then, tingnan natin. Hanggang sa mahirapan ulit silang umuwi. Yan. <laughs> 'Di ba? Masyado nang malapit yung ano, yung 3 o yung 7 miles. You know. Pero all good yan para mas lalo pa nilang makabisado yung area natin. Yan, huwag tayo masyado magmadali.
Pero siyempre kapag ka nabibitin na yung ibon natin, bigay natin yung gusto nila. You know? Possible na kung saan tayo nag-toss, doon sila na wrong way. Kumbaga doon sila napadaan. Ayan. Baka nanood pa sila ng ano doon, ng race car. You know? Alright, ganda oh. Okay, so ngayon bago tayo magpaalam, syempre kailangan lagi natin kasama si Ama.
Good morning mga kalapatid. Good evening sa Pilipinas. Shout out kay Great Love, Tongol, kay Atong Love, Breakaway Love, Randolph Scott Love, AG Love, Castle Love, Dragon's Love, Pearl Love, Live Strong Love, Golden Knight Love, Huwe Family Love, Asi Manaois Love, Thunder Rising Love, Baby Love, RYI Love, Angus Love, and Most Wanted
This is Sito. Kay Kuya Winston from Texas.
from Texas. And all of you, shout out.
<laughs> Okay, so yun na nga mga kabaruto, bale shoutout sa inyo. And then, yun na nga, pinabayaan ko na muna doon sila sa labas dahil nga magpupudrib muna tayo. And then magbabantay tayo ng bata. And then, yeah, good luck sa mga warriors nyo. Sa mga hindi pa nagka-clock, na nalipad pa sila. Alright.
Three Star in the Sun, Love. Shout out din.
Okay, so yun na nga. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G.
At Ama, Nakapislan, Love.
At welcome sa aming channel. Peace out.
Peace out.
Let's go!